Ay, nakapalo! Nakapalo!
Oh, tuwan-tuwa si ate.
Ay, nakapalo siya!
Galing. Ah, ito.
<laughs> Nakapalo dahil dyan. Bigyan mo sila ng... Ay ate, hello! Mukhang busy ka sa Facebook mo. May kachat ka ba? Kilala mo ba ako? Diwata. Nakapalo ka ba sa akin? Patingin ako nakapalo ka sa akin. Hindi siya nakapalo. Ay, hello. Hindi siya nakapalo si ate. Sayang naman. Thank you so much, ate. Eh, tingnan ko kung nakapalo ka sa akin. Sa Facebook lang, sa Facebook.
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung naka-follow ako. Tingnan ko lang.
Pero kilala mo ako.
Oo naman.
O, ayan, kilala niya ako. Pero i-check niya pa kung nakapalo ako sa kanya.
Hindi pa ako sure.
Sige po, ano nyo.
Hindi siya. 1.1 million followers po ang atin. Fake account siya.
Baka yung ping account.
Bakit
Sayang si ate nakapalo siya pero nasa fake account. Pakita mo nga kuya, akin na. Fake account kasi siya. Ang page ko, ganito rin yung profile niya pero 1.1 million followers. Mamaya papakita ko sa inyo.
Hi!
Ayan, hello! Ay ate, kilala mo ba ako? Nakapalo ka ba sa akin?
Kilalang, kilala. Saan po?
Sa Facebook.
TikTok?
Facebook lang, Facebook. Tingnan natin kung nakapalo si ate sa Facebook. Nako. Tingnan ko, tingnan ko. Nakapalo ka ba? 1.1 million yung followers. Oo, hindi yan. Ang account natin ay, mapakita ko sa kanya, tingnan natin kung nakapalo ha.
Oh, diwata.
Hindi ba yung may ano siya, may TikTok siya, may Instagram, may ano, may sa YouTube.
Ay, nakapalo!
Wow!
Nakapalo!
Ay, panalo.
1,000, Alvin.
Galing, 1,000. Woohoo, tuwan-tuwa si ate.
1,000, masasabi mo?
Thank you!
Ayan, tuwang-tuwa si ate kasi nakapalo siya, nakapalo. Following. Thank you so much.
Galing.
Ayan si ate nakakuha ng 1,000 kasi nakapalo siya sa legit account natin. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa loob mismo ng Manila Bay sa Dolomite, sa White Sand na kung saan dito tayo mag-interview at maghahanap ng mga... Taga saan kayo?
Diwata!
Kilala niyo ba ako?
Yes po!
Sino ako?
Diwata!
Ayan, nakapalo ba kayo sa akin? Nakapalo, patingin niya kung nakapalo kayo.
Opo!
Taga Zamboanga sila, layo. Ayan, kasi sabi mo kilala mo ako. Ang tanong kung nakapalo sa Facebook.
Ako kilala kita! Kilala kita!
Sa Facebook po. Diwata Pares over fan page. Patingin niya kung nakapalo.
Wala kaming load.
Ayun lang, wala silang load.
Okay, thank you po.
Pwede pa picture? Kay pares kami waray.
Sige.
1, 2, 3.
Eh, babalik ko.
Diwata Pares. Nakapalo siya pero fake account. Nasa fake account siya, oh. Sayang naman.
Oo.
Ang followers ko po ate ay 1.1 million followers. Sayang nakapalo ka pero fake account siya. Ang dami nakapalo sa akin, kaya lang naka-fake account talaga. Nasa fake account. Dami kasi fake account ng Diwata Pares. Para doon sa mga naghahanap ng talagang legit na account ni Diwata Pares, ang nakalagay po dyan, Diwata Pares over fan page, na kung saan mayroon po tayong 1.1 million followers. Ibig sabihin, yung Diwata Pares over nandiyan sa inyong mga Facebook page na nakapollow kayo. Pag walang 1 million, hindi po yan ako. So yun lang, maraming salamat. Ayan, ang tanong, nakapollow ka ba sa akin?
Yes po, nakapalo.
Patingin niya kasi kung nakapalo ka, may surprise ang papremyo ako sa inyo. Patingin niya sa Facebook.
Wala akong internet.
Ay, sayang. Nakapalo daw siya pero walang internet. Paano natin mapatunayan nakapalo ka sa akin?
Nakapalo po.
Sige. Ayan, ayan na, mayroon. Tingnan mo. Diwata Pares over fan page ang ating Facebook page. Nako, pagka nakapalo ka, mayroon kang surprise ang papremyo ngayon. Tingnan natin. Matagal ka naman nakapalo dyan? Ala, walang loot. Sayang naman.
Ayan, doon, doon, doon.
Dito tayo. Babalikan kita pag nakapakita mo sa akin, ha? Sige po. Hello, shout out. Kilala niyo ba ako? Sino ako? Ayan, kilala nila ako. Ang tanong ngayon, nakapalo ba kayo sa page ko sa FB page? Dahil kung nakapalo kayo, nako, may surprise ang papremyo ako ngayon sa inyo. Patingin nga, kung nakapalo ka. Diwata Pares. Hindi yan, pero hindi pa yan kasi fake account yan eh.
Ayan guys, no?
Ang aking page ay, ako na magsa-search. Para sayang kung nakapalo kayo, Diwata Pares over fan page.
Isda, nagtatalo na ako doon. Ayos din, ha?
1.1 million followers. Sana nakapalo ka. Ay, hindi rin, sayang. Hindi sila nakapalo. Sayang. Thank you so much.
Kailangan ko na tayo magkikita-kita.
Po, magandang hapon po. Kilala niyo ba ako?
Yes, po!
Sino ako?
Diwata.
Ayan, si Diwata Pares ang tanong.
Diwata pare.
Nakapalo ba kayo sa page ko?
May load pa ako.
Patingin nga.
May load pa ako.
Dahil kung nakapalo kayo ngayon, may sorpresa kayong papremyo na for sure. Magugustuhan nyo ito, makapagmerienda kayo.
May load pa ako.
At saan? Sige, patingin. Tingnan natin.
Ayun na, naka-hotspot. Hotspot ka dali.
Ayan, mag-hotspot ka. Kahit sino dyan, basta may nakapalo ng isa sa inyo.
Ayun na, kahit siguro.
Patingin.
Kanina gustong gusto mo, di ba?
Sana nakapalo. Matagal ka man nakapalo? Pero sana sa hindi sa fake account, marami kasing fake account. So sana doon ka nakapalo.
Sa main account daw. Sa main account. Hello, good afternoon kasi.
Ayan, ang tunay na ito sa unahan.
Ayan o, ayan o, ayan o.
Sa ulit.
Sana nakapalo.
Vanessa, may load. Yes, I have.
Patingin.
Ayan na. Ayan, nakapalo.
Ilang followers yan?
Ano mo lang? Type mo lang yan. Fans page nakalagay eh.
Ayan nga yun.
Oo, oh, fan page.
Fan page. Nakapalo ba siya?
Ayan.
Tingnan mo kung nakapalo. At saka tingnan mo kung 1 million followers, 1.1 million followers yan. Ay, nakapalo siya!
Ayan po.
Galing. Ah, ito.
<laughs> Nakapalo dahil dyan. Bigyan mo sila ng 1,000 pesos para pangmerienda sila.
Uy,
Ayan. Ano masasabi mo?
Thank you po.
Ayan, congratulations.
Birthday niya po.
Happy birthday!
Thank you.
Happy birthday. Magmerienda na kayo. I-treat mo na sila. Maghalo-halo kayo. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, nakapalo sila, guys. Nakapalo sila kaya nagkaroon sila ng pampremyo. So, ayun guys, maraming salamat. Marami tayong na-interview, marami tayong nakausap ngayon na maraming naka-follow sa account natin, kaya doon sa mga fake account. Pero marami din naman naka-follow, kaya nanalo sila sa tunay na account ng Diwata Pares over Fanpage. Kaya naman, pauwi na tayo. Maraming salamat at nag-enjoy ako. Marami tayong na-interview dito sa Baywalk, dito sa Manila Bay, sa may White Sand na kung saan napakarami pa rin taong pupunta. So maraming salamat po sa inyo at uwi na tayo. Balik na tayo sa Parisan. Ingat and God bless.